Hoy, wala man t-shirt si Mark. Give it the Mark. So, the final countdown. <laughs> Hi!
Bereit?
Yeah. So guys, <laughs> ayan na kami. Padulong na sa pupuntahan. At si Apo ay talagang sobra ang iyak. Parang alam niya na matagal kaming hindi magkita. Pero kita pa rin, guys.
Das da. Das da. Naja, das war's. Da hat sicher
So guys, nasa auto pa lang kami ay tumawag na si Apo. Dahil umiyak.
Zum Essen einladen. Schöne Restaurants da.
Wie sieht's aus, Raphael? Aufgeregt?
Nein, ist ja ruhiger, weil
Ja, ich bin schon ruhig.
Terminal, das ist. Weil früher war es Terminal 2 immer. Haben das jetzt verschoben auf Terminal 1.
Ja.
Was ist das? Die Park ein da oder was?
Das weiß ich nicht.
So, malapit na kami. Sa Parkplatz das oder was? Oh, Big M, Munich. Lufthansa.
Terminal 1.
Good driver the papa, ha?
Ja, das ist schon zu konzentrieren muss.
Muss lieber taxi driver, mahal. <laughs> Ups, langsam mal.
Ja.
Aber warum die andere gewartet da? Ticket, ticket, ticketing. So, auf geht's. So, walang katao-tao? <laughs>
Schaut ein bisschen verlassen aus alles.
Ja. Mukhang walang tao.
Aber das ist, halt, das ist jetzt ein A. Wir müssen aber bei B.
Oh. Mali. Mali ang pinasukan. B ang puntahan. A to A. A. O, ayan A.
Kannst aber, wir können auch gehen.
Na. So.
Ja, B, da ist B.
Bo. Oops. Ah, to is a B. Oy, mali ang pinasukan namin. Kaya diretso. Pala walang tao ay mali ang pinasukan. Tingnan ko lang dito kung may tao. Walang tao. Look. Saan na yung tao? Ay, renovation. Wala, mahal. Renovation din pala dito.
Ich glaube, wir lassen aus.
<laughs> Renovation da, renovation.
Da müsst's da viere gehen dann. Gell?
Okay.
Ich park jetzt da
Park na daw siya dito.
Und dann fahre ich nämlich wieder raus, gell?
Okay. Mi at bababa na at sana ay lahat ay dala-dala. Ay, nako guys. So, Rafael. Dali guys, kay mag-ano na kami. Oops. <laughs> Yung pantalon ko. Teka muna yung pantalon ko. Isara ko muna yung pantalon ko. Bukas pala yung pantalon ko. Binuksan ko kasi eh. Yun ang mahirap. Magbiyahe na masikip. Ay, isara mo na yung <laughs> Up. Warte mal.
Mahlzeit. Gell? Dann nimm du den da.
Oo na. Dali lang, uy.
Ja, also dann tschüss, mach's gut, gell?
Mach's gut.
Pass auf, gell?
Ja. Ja, warte mal, ich schau mal so ist Papa. So. Doon na si Rafi. Nagreklamo, mabigat daw yung aking... Oh, alis na, dali. Hast du alles dabei? Bye-bye na! <laughs> Bye-bye na siya. Oh, dali. Nandun na si Ubi. Dito na kami ni Rafi. So, bababa kami guys. At kakain. Kain daw muna kami. <laughs> Oh, <laughs> dito na po kami. So guys, nag-aantay na lang kami na makapag-check-in. Nandito na talaga kami sa loob. Pero ang isipan ko ay nasa aking apo pa rin dahil nga Ay umiyak siya ng umiyak ng todo kanina. Parang alam niya na matagal akong hindi niya makapiling. Matagal akong, ewan ko guys, parang naramdaman niya kasi kanina. Sobra, nung nag-grill kami sa garden ng tanghalian, okay pa. Medyo alam na rin niya na yung paalis na ba ako, yung tapos na kami magkain, tapos ng ano, parang naramdaman kong na alam, merong, parang naramdaman siya na hanggang doon na lang muna kami. Tapos ngayon ay dumaan ako sa kanila para magpaalam uli, ay talagang bumagsak talaga at umingay siya at talagang ano siya guys, na umiyak. First time kong nakita kong umiyak siya ng todo-todo. So guys, maiano ko lang sa inyo guys ha, umpisa ngayon, mula ngayon, ang bakasyon namin ng aking pangalawang anak ay para to sa aming dalawa dahil gusto niyang makita ang lolo niya at gusto niya rin masilayan ang ating Philippines. Kasi last naming nakauwi doon, nung maliit pa siya, yung pangalawa kong tong anak, yung kasama ko ngayon, noong 2001, 2002. Ayan, yun doon ang last niya kasi maliit pa lang. Mula nang magpumasok siya sa school hanggang ngayon ay hindi pa siya nakabalik. Pero ako, pabalik-balik at saka si Obi. Pero siya, ang pangalawa kong anak, first time niya ngayon na bumalik uli. So, almost 23 years siyang hindi nakabalik sa atin. Kaya, abangan nyo guys kung ano ang aming pag-uwi ngayon, kung ano yung, ano kasi medyo wala pa siyang, ano ba tawag nito? Wala pa siyang experience sa atin na talagang kung ano talaga sa atin. Kasi maliit pa lang siya noon, 3.5 years. Pero ngayon ay may edad na nga siya at syempre, <laughs> try ko lang. So guys, mula ngayon guys, ang video kong ipapalabas ay laging sa holiday namin ng aking anak ng sa isang buwan. Kasi gustong-gusto niya makita ang kanyang lolo at ating Pinas. So, tingnan lang natin guys kung ano ang mga susunod naming palabas-balbas naming dalawa. At hindi ko siya masyadong maisama lagi kasi isa yan sa pinaka mahiyain kong anak. Yan. At magkukwento na lang ako guys sa mga aming mga palabas-balbas pagdating ng nahulog yung ano ko. So, yun na lang guys at nandito na siya. So, tapos na kami mag-CR, mag-check-in na kami guys para naman ay matapos na ang aming mga daladalahin at mailagay na namin sa dapat lagyan. Bye! Check na Rafael.